Araw mga katracker, ito, ramdam ng maulan na dito sa planta. Kaya rain or shine, tuloy-tuloy pa po tayo. At ito, from Misamis Occidental, pangatlong balik na naman dito. At ito, malamang kilalang kilala nyo na na Sir Vic ng Goshen Furniture po. Tama din. Ito, mga viewers po natin.
Yes po. Yes po. Hello, kamusta na mga
Nandito naman po tayo sa Golden 20.
ka-trackers? Kamusta naman po kayo? Kung kailangan nyo ng sasakyan ng mga katulad nito, huwag kayong magpaatubili. Lapitan nyo si Sir Jay saka si Sir Carlo. Napakabait. Talagang ini-entertain kami nila dito sa lugar nila sa Valenzuela.
Saan?
Halina kayo kung kailangan nyo ng truck dito sa Golden 20.
Ma'am, kayo po ma'am. Ito, nakita muli kayo ng ating mga katracker, no? Na nandito na naman po tayo sa Golden 20 at kumukuha na naman ng truck.
Yeah. Yes, thank you Lord sa buhay ni Sir Jay. Thank you, Sir Jay, sa tiwala mo rin sa amin. Nagpapasalamat kami sa Panginoon dahil nakilala namin kayo. At salamat ito sa pang-apat na truck, pang-limang truck na kinukuha na namin sa kanila.
Lima. Lima. Yes.
At huwag kayong mag-atubili na pupunta dito. Hindi kayo magsisisi sa servisyo nila, sa mga truck nila, puro magaganda. God bless you. <laughs>
Ayun po, no? Maraming salamat po, Sir Vic, ma'am. At kaya mga katrackers, no?
Yes, sir.
Kagaya sabi nga nila Sir Vic, panglima na nilang nakakuha ng truck dito sa Golden 20 at madadagdagan pa yan. Kaya kakaabang-abang na naman po muli ang mga nakuha ni Sir Vic. Dalawa po yan, no? Isang 32 feet at 30 feet na closed van forward, 4hk1 at isang 6hk1. Abangan po nyo, mga ilang linggo lang po yan. Lalabas po yan at iuwi na po uli natin ng Misamis Occidental. Kaya mga katrackers, maraming salamat. May number po dyan, tawag po kayo, no? Para at least kayo rin magkaroon ng magandang truck na galing dito sa Golden 20. Kaya hindi lahat niya sabi ni Boss Jay na baka kayo na ang susunod na mumayari na truck dito sa Golden 20 Trading. Maraming salamat mga katrackers.
Ano pang hinihintay nyo? Halina kayo sa Golden 20 Trucking. Thank you.